Konnichiwa po! Pakita ko lang po sa inyo yung konting ganap nitong August five, two thousand twenty-three. Naimbitahan po tayo ni Sir Ken ng The Good Mangyan sa isang outreach and feeding program sa Barangay Rosacara, Bansud, Oriental, Mindoro. Nandito po nakatira ang mga Buhid Tribe Mangyan. Mapapanood niyo po sa mga susunod na araw ang mga kaganapan sa feeding program na ito. Pagkatapos po ng outreach program, dumaretso na po agad kami sa Buyayao Island sa Bulalacao, Oriental, Mindoro. Hashtag it's more fun in the Philippines talaga kasi napakaganda ng lugar na ito, promise. Kaya masasabi ko, I'm a proud Mindoreña. Biglang napa-beauty queen ng peg, char! Napakaganda talaga. Hindi mo mararamdaman yung pagod sa mahabang biyahe kasi sulit na sulit talaga. At syempre, gusto ko po magpasalamat kay Sir Ken ng The Good Mangyan sa pag-imbita po sa amin ng mga Ormin Vloggers kasi nakatulong na, nag-enjoy pa! Abangan nyo na lang po ang masayang buong video nito. Arigato so much!